Kaibigan, pag-usapan natin sakit sa baga. Diba? Ano bang warning signs na may sira na yung baga natin? Ang shortcut, syempre sa mga doktor, eh, papa-x-ray natin. Sa x-ray, marami ka na makikita kung may spot, may bukol, may tubig, marami ka makikita, may pulmonya. Pero based on symptoms, ito ang mga warning signs na posibleng may sakit na sa baga. Number 1, laging inuubo. Yan. Siyempre, pag inuubo, malamang sa baga yan. Pag umubo na may plema o may dugo, oh, siyempre, bad sign na pag may dugo ang plema. Chest pain, yung masakit ang dibdib sa paghinga. Pag humihinga malalim, napipigilan ka, may masakit. So, possible sa baga galing yon. Wheezing, humuhuni sa baga din yan. Maraming plema, lumalabas, at nahihirapan huminga. Pwedeng baga, pwedeng puso. Ito naman, warning signs ng lung cancer. Actually, karamihan dito sa sinabi ko, possible sa lung cancer yun eh. Pag lung cancer, namamayat, pwedeng walang naramdaman, pwedeng may masakit na sa likod, or pag ubo nga, may dugo. O minsan, namamayat lang pag in-x-ray, may bukol. Smoking talaga ang pinaka-problema. Sigarilyo ang number 1 cause ng lung cancer. Pag naninigarilyo, ay marami ring sintomas. Humuhuni, inuubo, hinihika, smoker's cough yun dahil sa sigarilyo yun. Pagdating naman sa COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease, emphysema, dahil nga to sa matagal na paninigarilyo, ang sakit naman na ito, more plema. Marami kang plema lagi, umaga, hapon, laging may plema. So, ibig sabihin, hindi na may sira na yung mga selula dito sa baga. Ngayon, pag titigil natin yung paninigarilyo, minsan nagkakaroon ng symptoms eh. Pag ini-stop natin, di ba? Siyempre, mas gusto natin tigil ng paninigarilyo. Pero for the first 6 weeks, meron silang mararamdaman na mas hindi makatulog, ito Doc Lisa, malungkot, hindi makafocus, napapagod. Pero 6 weeks lang yan. Pwede natin maayos yan. So, mag-exercise kayo, kumain ng healthy, makinig lang sa music, uminom ng maraming tubig, 10 to 12 glasses of water. Pwede ka rin mag-exercise. Ito, tumawag sa kaibigan kung talagang gusto mo na bumalik sa paninigarilyo para mapigilan ka, lumabas-labas at huminga ng malalim. Yung iba nga nanggigigil, minsan mag-chewing gum ka, sugar-free, inom ng maraming tubig, mag-toothbrush, or magtalon-talon. Diba? So, ang problema nga madalas, plema. Diba? Pag sakit sa baga, maraming cause eh. Yun na nga, emphysema, smoker, bronchitis, minsan nagkakapulmonya, puro plema, plema, or air pollution. Smoking ang number 1 problem. Ito yung mga ibang sakit, bronchitis, bronchiectasis, at air pollution. So, paano natin ito mababawasan? Siyempre, tigil paninigarilyo, huwag masyado ma-expose sa mga usok, Kumain tayo na mas masustansya. Siyempre, healthy foods, maraming tubig iinumin, 10 to 12 glasses. Maganda dito kamote, oo, para sa lungs. Pero pwede rin naman mansanas, saging, green leafy vegetables, basta vegetables and fruits, tsaka mga nuts. Pwede po yan. Luya, pwede rin yan, salabat. Mga maganda para sa baga. Mas healthy na pagkain, syempre maganda sa baga. Kung maraming plema, may technique tayo para ilabas. Pag nakahiga kayo, mahirap ilabas ang plema. Subukan nyo, may plema kayo, may sakit kayo, nakahiga, hindi lalabas yung plema eh. Dapat nakaupo. Straight ang back, nakaupo, at tingnan nyo, pag uubo, dapat nakahawak sa tiyan konti. May support. Kasi malakas ang pressure ng <coughs> tingnan nyo, pag umubo kayo, <coughs> mararamdaman mo sa tiyan, mararamdaman mo sa singit mo, meron naluluslos dyan. Diba? Pwede magkaroon ng hernia, luslos sa lakas ng pag-ubo. Kaya ang technique dyan, upo, medyo nakahawak sa tiyan, at pag-ubo, wag yung isang malakas na dahak. Wag yung gano'n. Hindi po maganda yun. Dapat konti-konti lang. <coughs> Tatlong beses na dahan-dahan. Half puff technique. <coughs> Konti lang. Ha? Tatlong beses para umakyat yung plema at lumabas. So, isang technique to. Second technique sa mga may maraming plema, may COPD, may emphysema, marami kasing lobes o bahay o kwarto ang baga natin. Minsan ang plema galing dito, minsan galing dito. Kung dito nanggagaling yung plema, kailangan nakadapa ka muna 5 to 10 minutes para lumabas. Pag dito naman nanggagaling yung plema, kailangan nakatihaya ka. Dito naman nanggagaling ang plema, nakaside ka dito, sa kanan, nakaside sa kaliwa. 5 to 10 minutes, iba-ibang position, dumapa ka, magugulat ka, lalabas na yan mga plema na yan. Based on gravity, malalabas yan. Paglabas, sabay upo, ilabas ang plema. So, ang tawag dito, positions for drainage of the different areas of the lungs ng mga plema. Dahil nga may sira na yung baga, hindi na lumalabas. Most likely, pollution at air. Pollution at smoking. Meron ding chest clapping. Actually, adult dapat to eh. So, kahit sa bata, pwede rin yan, basta may plema. So, chest clapping, nakaganito yung kamay natin, nakakap, pinapalo ang dibdib dito sa harap, dito sa upper chest, sa likod. Malakas-lakas, mga ganyan kalakas. Gusto mo, pag nandito yung baga, <laughs> nandito yung plema, gusto mo siya matanggal eh. Tinatanggal mo siya medyo malakas. Huwag naman sobra <laughs> lakas na puputok na yung mga ugat, diba? Pero kailangan malakas-lakas konti. So, para matanggal ang plema sa baga, sa COPD, tinuro ko sa inyo, postural drainage, iba-ibang position, correct coughing, yung half puff technique na <coughs> chest physiotherapy, pinapalo ang baga, pwedeng expectorant at mucolytics, mag-consult kayo sa internist, family medicine, sa doctor nyo, or kung sa specialist, sa pulmonologist na, pampaluwag ng plema. Tubig, malaking bagay ang tubig, 10 to 12 glasses of water.
Okay? So, pag tinigil natin na paninigarilyo, basically, sigarilyo pa rin talaga ang pinaka-risk factor eh. So, pag tinigil nyo, meron mga good effects na makukuha ang katawan. Pakita natin, Doc Lisa. 20 minutes, tigil mo paninigarilyo, gaganda na yung heart rate mo, gaganda na blood pressure mo. 3 months, tumigil ka sa paninigarilyo, gaganda na yung baga mo. Okay, 1 year na tumigil ka sa paninigarilyo, yung chance mo magkaroon ng heart attack, mababawasan na. In 5 years, halos normal na. Hindi ka na rin magkaka-lung cancer. Maghihintay tayo na matagal kasi nga matagal na yung bad effects, eh, yung mga toxin na punta na nga sa katawan natin. So, maghihintay tayo ng ilang taon para totally maging mas normal na yung baga natin. Okay, so ito yung mga risk of smoking, alam naman natin, cancer, erectile dysfunction, heart disease, lung cancer ang problema talaga, yan ang iniiwasan natin. Pero 14 types of cancer, ang daming cancer pwede makuha sa paninigarilyo. Lung cancer, esophagus cancer, larynx, namamaos, meron din sa pancreas, stomach at kidneys. Okay? At bukod dito, last slide na lang para maengganyo kayo tumigil sa paninigarilyo. Hindi lang kayo ang may benepisyo, itong lalaki smoker, pati yung asawa mo, pati yung anak mo, lahat sila may benepisyo. Kasi kahit hindi kami naninigarilyo, pag may ibang tao nag-i-smoke, pwede rin kami magka-infection sa baga, pwede kami magkahika. Diba? Actually, pwede rin magka-lung cancer, pati kung buntis, pati yung baby, kawawa. Oo. Tapos kukulubot pa yung mga mukha. Diba? So, heart disease. So, hindi lang delikado to sa naninigarilyo, delikado rin sa hindi naninigarilyo. Actually nga sa pag-aaral, isang oras na kasama natin sa kwarto ang isang smoker na amoy natin, parang nanigarilyo na rin tayo ng one stick. Parang ganun ang equivalent niya. Okay, so sana po nakatulong tong video, warning sign sa baga, and hopefully maitigil na natin ang paninigarilyo. God bless po.